Mahigpit na kinundina ng mga opisyal ng House Committee on Foreign Affairs sa Kamara ang walang batayang claim ng China sa isla ng Palawan na kumalat sa iba't ibang social media platforms. Ayon kay Committee Chairperson Rachel Arenas, ang naturang claim ay patently false, historically inaccurate at isang masagwang pagbalewala sa international law. Sinabi naman ni Rizal second District Representative Emigdio Tanjuatco the third, Vice Chairperson ng komite, na walang katotohanan at walang basehan sa kasaysayan at sa mga umiiral na mga international laws ang statement ng China. Ang mga lumabas umano ay puro propaganda at panlilinlang lamang dahil ayon sa kasaysayan at sa mga umiiral na batas international, ang Palawan ay bahagi ng Pilipinas at ni minsan hindi siya naging parte ng bansang China. Ang Pilipinas din umano ay may sobereniya sa Palawan at ito ay hindi pwedeng pasubalian. Ang gawa-gawang claim ng China ay isang masagwang propaganda at pag-atake sa sobereniya ng bansa. Ang Palawan umano ay mananatili at laging bahagi ng Pilipinas at ito ang katotohanan. Kaalinsabay nito ay nanawagan ng dalawang kongresista sa lahat ng ahensya ng gobyerno na maglabas ng bagong mapa na naayon sa batas ng bansa na nagtatakda at naghiwalay sa maritime territory, political boundaries at iba pang mahalagang detalye sa teritoryo. Ito'y upang malabanan ang malabis at illegal na claim sa teritoryo ng Pilipinas. Felix Tambongko, The Observer News.